Po yung pag-alis niya sa sako. Ito. Yan. Isasabit na muna natin siya. Yan. Pag, pag, pag nakasabit na, saka natin aalisin yung, yung tali. Pag-alis ng tali, alisin natin dahan-dahan pababa. Yan. Pwede naman alisin ang tali. After fifteen minutes, alis ka na muna. Hayaan na muna sila na ano, kasi super aggressive pa yan. At pagkatapos na, halimbawa, pagkatapos na fifteen minutes, pagkatapos ng fifteen minutes, pwede mo na alis ang sako. Yan, ganun po pag ano, para hindi, parang masya, wala masyadong mamatay na ano, tao. Ayan oh. Dinali ng sapo to, maraming natrap oh. Yan, natrap. Mm. Namatay yung ano, bees.
Ayun, propolis oh.
Tapos propolis. Kaya dapat maiwasan natin na hindi maano, um, masaputan ng ano yan, spider, lawa.